Layaw nga ido nga ginatudlo nagkagat sa masobra 20 ka individual sa Barangay Pali-Benedicto, Mandurriao, nadakpan na. Mga nakagat sini mas kampante na maglakat-lakat sa barangay. Si John Sala nakatutok.
Preska sa gihapon kay Tonyo natabo sadtong Mayo. Wala ini maghuna-huna nga sa iya pagpadulong sa isa ka convenience store, kadto nini sa tiil sang isa ka layaw nga ido.
Hindi ko po siya narinig na tumatahol kasi naka-AirPods ako, ganun. Tapos naramdaman ko na lang po nung kinagat ako.
2 ka tuig na ginakahangaw-an sa mga residente ang paglabay sa sini nga dalan sa Barangay Pali Benedicto, Mandurriao. Ini bangod diri masami nagaliho-liho ang amo nga ido nga suno sa barangay. Yara na sa 20 ka tawo ang nakagtan. Apang sa karon, hilway na sila nga makalabay diri.
Ano lang po masasabi ko, okay, masaya. Kasi wala na siyang makakagat.
Sa sini nga video, makita na gintingom nga puwersa sang isa ka animal rights advocate group, Iloilo City Veterinary Office kag barangay official sa pagdakop sa ido.
Na-corner ang ido sa dalom salakyan. Pag guwa ya, kay may ano man nga ginbilin sila nga pangdakop sang ido. Taman nga pagdakop namon.
Yara na sa 30 ang mga ido sa dog pound sang syudad, gani gin-turn over ang mga ido sa Animal Rights Advocate Group. Suno sa Iloilo City Vet, obserbaran pa nila ang mga ido antes ipaidalom sa test kung positibo ini sa rabies.
Observe lang anay ano ang ido. Then yung mga human bite victims, dapat may medical intervention na dapat nagpa post-exposure prophylaxis na sila.
Sa datos sang Iloilo City Veterinary Office, sa walo ka rabies cases sang syudad, apat diri ang ginkagat sang layaw nga ido. Gani panawagan sang City Vet sa publiko, mangin responsable sa pag-atipan sa ilang mga hinuptanan.
Higtan nila ang ilang mga ido kay kakatabo, buy-an nila sa aga o sa gabi para mangita pagkaon, which is hindi dapat, dapat responsibilidad ng pet owner na.
Magapakig-angot naman ang City Vet sa barangay para sa pag-follow up sa status sang vaccination sa masobra 20 na ka mga nakagat sang ido. Upod kay Romel Porquia, John Sala, One Western Visayas.